Ang Pilipinas ang may pinakamahabang Pasko sa buong mundo. Sa katunayan, September pa lang, pinag-uusapan at pinagpaplano na ito ng mga magkakaibigan, magkakaopisina at mga pamilya. Sa panahong ito, nakakarinig na rin tayo ng mga Christmas songs sa loob ng mga malls o di kaya mga Christmas decoration sa ating mga kalsada. Ito rin yung mga panahon na naglalabasan na ang mga maliliit at mga pinakamalaking parol na dito lamang makikita sa ating bansa. Tayo rin ang may pinakamahabang bakasyon kung Christmas season lang ang pag-uusapan. Sa katunayan, umaabot nga po sa bagong taon. Tayo rin ay may kakaibang tradisyon. Ang Christmas season is the time for giving, receiving, and forgiving. Di bali nang walang ma-receive, mag-give, at higit sa lahat, mag-forgive. Let us continue this tradition. Ako po si Nani Braganza, bumabati sa lahat ng Pilipino sa buong mundo, at syempre, Merry Christmas, Pilipinas.